Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's vlog, samahan niyo ako guys. Wala lang, gusto ko lang makipagkwentuhan sa inyo ngayon. Bali, nandito na ako sa work. Susuklay muna ako guys kasi galing ako sa kalsada. <laughs> Nag-tricycle lang ako guys kasi nga sobrang mamaya gagabihin kami ng uwi ni Rain. So ayoko kasing mag-drive ng kasama si Rain ng gabi ng e-bike kasi medyo nahihirapan pa yung mata ko pag may nasasalubong kami na masyadong matingkad or mga ilaw. So siguro in time magagawa ko na rin yun, 'di ba? So ayan guys, magpa-powder lang ako kasi pinawisan ako ng bongga-bongga. Ayan guys. By the way guys, namili nga pala ako ng sagot sa kainitan ngayon. Ito, actually malakas siya in fairness. One, meron siyang 1, 2, 3, 4, and 5. Ayan. In fairness, sarap siya. Nabili ko lang siya ng 139. Diba? In fairness, worth it naman siya. And then may kasama na siyang charger. Yeah, Type-C na rin yung kanyang charger. Tapos meron na siya dyan. Ayan na, may monitor siya. Ayan, maganda. Sana tumagal, diba? In fairness, sana tumagal talaga siya, guys. So, ayan, ngayon, today is Thursday. And wala naman na masyadong gagawin. Dahil updated ko naman sa work ko. So, mag-start na ulit ako ng mga gagawin ko pang iba. And then, mamaya mag-aano ko, mag-breakfast ako ng tinapay at saka ng kape. So, samahan niyo ako guys, ha? By the way guys, share ko nga pala sa inyo. Medyo natututo na ako magtipid talaga ngayon. Kung dati super nagtitipid ako, ngayon mas nagtitipid ako ngayon guys. Yung mga parcel, namimili pa rin naman ako, yes, most probably. Pero hindi na ganun kadami at hindi na ganun talaga na super pag gusto ko lang. Minsan, ngayon kasi parang iniisip ko, kailangan ko ba? Alam mo yung ganung feeling na ewan ko ba kung meron sa inyo. Actually, natanong ko rin to sa friend ko kahapon na may times ba na gusto mong mag-shopping, gusto mong mamili, pero pag nabili mo na yung gusto mo, parang nanghihinayang ka, tapos at the same time, parang sana hindi mo na lang binili, sana inipon mo na lang. So, ganun yung nangyayari sa akin ngayon. Honestly, gusto kong pumunta minsan sa mall, gusto kong mag-shopping na mag-shopping sa online. Pero pag naiisip ko na sayang naman, itabi ko na lang yung pera, ganun yung ginagawa ko ngayon. Para kasing ang dami ko ring fears mula nung nangyari kay mama na, yun nga, kasi sobrang ang laki din nung nagastos namin ng kapatid ko nung nagkasakit si mama hanggang sa nawala siya. Pero hindi naman namin pinanghihinayangan yun.
Kung talagang ano, kailangan talaga, wala namang problema. Lalo na sa part ng sister ko, hindi naman siya nanghinayang din. Kaya lang yung parang dapat pala talaga lagi kang ready, lagi kang, alam mo yun, kung pwede nga lang kumuha sabay-sabay ng insurance, kailangan pala yun, important pala talaga yun. Lalo na yung mga, yung sa St. Peter, yung ganun, kung saan ililibing, alam mo yung parang ngayon ko napag-isip-isip na kailangan pala talaga nung ganun. Kala ko dati, wala lang, yung pala is kailangan talagang paghandaan. At saka hindi na puro, oo, ngayon hindi ako masyadong matipid pagdating sa pagkain, pero sa material na bagay, sobrang dun talaga. Although kasi sinasabi ko rin sa sarili ko, meron na akong mga bags, meron na akong mga ganyan, meron na akong ganito. So ngayon ang gusto ko lang talaga is makaipon, magkaroon ng laman yung ATM ko. Parang gusto kong ganun ba. So, inshallah, sana nga this year makaipon din ng kahit papano, magkaroon ng laman yung ano ko para just in case, yung tinatawag na emergency fund, importante pala talaga yun. Kasi yung sister ko, tinanong ko siya, sabi ko kasi di siya nangutang or what, pero meron pala siyang emergency fund na kapag nangyari mga hindi inaasahan, meron siyang huhugutin, which is true pala talaga yun, guys. So wala lang guys, na-share ko lang yun, di ba? Sabi ko kakain ako pero hindi ko na nga nagawa. So wala lang, siguro nga dapat talaga ngayon, lalo na sa panahon ngayon, mag-enjoy pa rin naman tayo, most especially do sa mga bagay na gusto natin, pero limitahan na, hindi na ganun yung talagang one day millionaire. Kailangan din kasi isipin yung future. So ayan guys, I hope meron kayo natutunan sa mga sinabi ko. 'Di ba may sense naman eh, na kahit papano talagang kailangan paghandaan yung mga darating na sitwasyon. So ako, oo, namimili ako, pero siguro ang pinakamahal na yun nasa 200. Kahit gusto kong bumili ng mga Aquaplast ulit na ganyan, yung mga ano, hindi, parang sabi ko meron pa naman. Tapos, yun, basta yun lang guys, gusto ko lang i-share, gusto ko lang i-ano sa inyo na medyo nagtitipid na talaga ang lola nyo. So, ayan guys, samahan niyo pa ulit ako sa mga susunod ko pang vlogs dito lamang sa aking YouTube channel. Magkwentuhan pa tayo guys. Uli, comment down kayo kung anong gusto niyo maging topic natin, di ba? Sa dami rin ng mga naging experience ko sa buhay. So, don't forget to subscribe, like, and share my video. So, magli-lipstick na ako guys!